So, ang daming nambabash, bakit hindi daw ako umuwi sa aking mga pamilya or sa aking mga anak bago ako maggala-gala or mag-iinom-inom. Okay, for your information, December 1 pa po yung flight ko papuntang Mindanao. So, ano pong gusto ninyo? Pag nandun ako sa Mindanao, babalik ako dito ng Manila. Syempre, dito ako bumaba. Syempre, nilibre ako ng aking kapatid. Sponsor niya yung paggagala ko dito sa Okada. So, nag-book siya dito ng 4 na araw.
<clears throat> Big deal ba sa inyo yung buhay ng babaeng to? Big deal ba sa inyo yung ginagawa niya? Like, kayo na ba ang magdedesisyon kung anong dapat gawin ni Efralyn? Pala desisyon pala kayo? Paano kung kayo naman ang ganyanin ng mga tao? Anong mararamdaman mo? Ngayon, kung naaapektuhan kayo at feeling kayo po ay superior, feeling kayo ay magaling sa lahat ng bagay, <laughs> kayo na yun, huwag nyo nang idamay yung tao, pambihira. Kung ayaw nyo sa tao, huwag nyo panoorin. Ako, panoorin nyo. May mapulot pa kayong mga tamang content at tamang impormasyon. Problema kasi sa mga ganitong content creator, when they are putting their personal life in social media, ito na, marami nang pumapasok, marami nang nakikisawsaw.